Kapag nagpapapansin yung mga taong feeling main character, nagpapakita ng behavior na inappropriate talaga. Hindi na talaga maganda yung pinapakita niya para sa ibang tao. Kaya niya ginagawa yung mga ganyan kasi feeling niya kahit anong gawin niya, mamahalin naman siya ng lahat. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga sign na feeling main character ang isang tao. Malalaman mo kung ang isang tao ay may main character syndrome. So ano ba itong main character syndrome na ito? Huwag ka mag-alala, hindi naman yan sakit. Ito lang yung tawag sa mga taong nagiging sobra ng papansin sa maraming tao at umaabot na sa punto na hindi na siya magandang tingnan. Since hindi pa naman yan kinukonsiderang sakit sa ngayon, kayang-kaya yung baguhin by our own. Okay, simulan na natin. Isa sa mga sign na feeling main character ang isang tao, nang aagaw ng moment. May mga pagkakataon na main character talaga tayo. Ito ay kapag tayo ay kinakasal. Ito ay kapag meron tayong napakagandang achievement na nagawa, tapos hinahangaan tayo ng ibang tao, pinapalakpakan tayo ng ibang tao. Pwede ring ito ay kapag nagsasalita tayo sa harap ng maraming tao. Main character talaga tayo dyan. Pero dahil merong taong feeling main character, mga agaw ng moment yan. Magbibiro ng kung ano-ano, magpapatawa ng hindi na appropriate. Kahit hindi naman kailangan, para lang mabaling sa kanya yung atensyon. Halimbawa, may taong nagpo-propose ng kasal. Siyempre, tuwang-tuwa yung mga tao sa paligid, di ba? At main character talaga yung taong yun na nagpo-propose sa gusto niyang pakasalan. Pero dahil merong taong feeling main character, sisigaw, itigil ang kasal! Di ba? Sisigaw siya ng itigil yung kasal. Eh, nagpo-propose pa nga lang yung tao. Next sign na ang isang tao ay feeling main character, laging nagpapabebe. Yayayain mo yung isang tao para makapag-bonding kayo. Kakain kayo sa labas, mamamasyal kayo sa labas, manonood kayo ng sine, maglalakad kayo, mga ganyan-ganyan. Willing naman yung taong yon, pero dahil main character siya, magdadahilan muna siya. Sasabihin niya na ayaw niya, pero ang totoo, willing naman siya dun. Willing naman yung isang tao kapag inaalok mo, pero dahil feeling main character siya, gusto niya magpabebe. Mas gusto niya na pinipilit pa siya. Ikaw, may kilala ka bang ganyan? Palaging nagpapabebe? Naiinis ka na kasi palagi niyang ginagawa. Like mo tong video na ito kung meron ka nga talagang kilalang ganun. Next sign na feeling main character ang isang tao, feeling niya, pinag-uusapan siya palagi ng iba. Ito ay kapag nakakakita siya ng mga taong nagkukumpulan, feeling niya siya yung pinag-uusapan ng mga yon.
Dalawang bagay yung pwede niyang maramdaman. Maaaring ayaw niya na pinag-uusapan siya ng ibang tao, naiinis siya doon. Pwede ring gusto niya na pinag-uusapan siya palagi kasi feeling niya magagandang katangian yung pinag-uusapan sa kanya. Ayaw niya na pinag-uusapan siya ng ibang tao, kaya galit na galit siya sa mga taong chismosa. Lagi niyang bukang bibig, chismosa, chismosa. Kahit hindi naman talaga siya pinag-uusapan. O kaya naman kapag nakakakita ng mga taong nagkukumpulan, nag-uusap-usap, lalapit at sasabihin niya, ako na naman pinag-uusapan yun, no? Meron ka bang kilalang ganyan? Feeling niya siya palagi yung pinag-uusapan at pinag-iisipan pa kayo ng masama. Iniisip niya na mga chismoso-chismosa kayo. Next sign na feeling main character ang isang tao, lagi nilang pinagmamalaki yung mga magagandang nagagawa nila, yung mga achievement nila, kahit wala namang nagtatanong. Wala namang masama kung palaging pinangangalandakan ng isang tao yung mga achievement niya. Ibig sabihin lang nun, proud lang siya sa mga magagandang bagay na nagagawa niya sa buhay niya. Huwag tayong mainggit doon. Sa halip, maging masaya na lang tayo para sa kanila. Pero isa yan sa mga sign na feeling main character ang isang tao. Kasi kung ang isang tao, hindi naman siya feeling main character, hindi naman niya pangangalandakan yung mga achievement niya eh. Lalong-lalo na kung wala namang nagtatanong. At lalong-lalo na kung hindi naman kailangan. Palagi niyang pinangangalandakan na nagmula siya sa mayamang pamilya, nakapasa na siya sa napakagandang school, nakapasa siya sa napakahirap na exam, nakakain na siya sa iba't ibang lugar, napuntahan niya na yung ibang bansa, nakapunta siya sa iba't ibang lugar, mga ganyan-ganyan. May mga taong naiinis sa mga ganito kasi siguro dahil inappropriate na yung ginagawa nila. Hindi naman kailangan, wala naman nagtatanong, pero pinangangalandakan nila kung ano yung meron sa kanila. Pero I suggest wag na lang tayong mainis sa mga ganyang klase ng tao. Hayaan na lang natin sila. Siguro dahil yun yung way nila para ma-express yung nararamdaman nila. Yun yung way nila para ma-express yung sarili nila. Pero kung naiinis ka sa mga ganyang klase ng tao, mas maganda na umiwas ka na lang. Next sign na feeling main character ang isang tao, lagi nilang inililipat yung usapan sa sarili nila. Palagi ka bang nakaka-experience ng sitwasyon na ganyan? Kapag meron kang kinukwento, lagi siyang sasabat sa usapan at sasabihin niya na, ay ako, ina-experience ko ganyan. Ay ako rin, ganyan. Ganyan din yung nararamdaman ko kagaya sa nararamdaman mo. Hindi ka pa nga tapos magsalita. Hindi niya pa oras magsalita. Tapos sasabihin niya na yung magic word na, ako rin. Ikaw yung nagsishare ng bad experience mo. Ikaw yung nagsishare ng problema mo. Tapos biglang siya na yung magsishare. Eh kung ganyan, mas maganda na lumipat ka na lang sa ibang tao na talagang makikinig sa mga problema mo. Nagkamali ka lang siguro ng taong nalapitan. Baka feeling main character yung nalapitan mo. Minsan makikita rin natin yung mga ganyang klase ng tao kapag may mga taong nag-uusap. At yung mga taong yun na nag-uusap, meron silang pinag-uusapan na ibang tao.
At gagawa siya ng paraan, magsasabi siya ng kung ano-ano para mailihis sa kanya yung usapan. Next sign na feeling main character ang isang tao, masyadong papansin. Okay lang naman magpapansin, okay lang naman humingi ng atensyon. Lalong-lalo na kung crush mo yung isang tao, may gusto ka dun sa isang tao, gusto mo lang mapalapit sa kanya. Okay lang yon. Pero sa mga taong feeling main character kasi, nagpapapansin siya sa kahit kanino. Nagpapapansin siya sa maraming tao. Kapag nagpapapansin yung mga taong feeling main character, nagpapakita ng behavior na inappropriate talaga. Hindi na talaga maganda yung pinapakita niya para sa ibang tao. Kaya niya ginagawa yung mga ganyan kasi feeling niya kahit anong gawin niya, mamahalin naman siya ng lahat. Magugulat ka na lang sa mga taong to, bigla-biglang sisigaw, bigla-biglang tatawa ng malakas, bigla-biglang magsishare ng opinion niya kahit hindi pa kailangan or hindi niya pa oras. O kaya kapag maraming tao yung nasa paligid, kapag nagsalita siya, ang lakas-lakas ng boses. Yung mga ganitong tao, sobrang papansin, nagiging feeling main character na, sa tingin ko ang cause nito, palagi silang pinupuri. Kaya sa tingin nila, kahit anong gawin nila, kahit anong ipakita nila sa ibang tao, susuportahan pa rin sila. Mamahalin pa rin sila ng ibang tao. Magugustuhan pa rin ng ibang tao yung gagawin niya. At yun yung mga sign na feeling main character ang isang tao. O ang isang tao ay may main character syndrome. Natuwa ka ba sa video natin ngayon, kaibigan? Like mo naman tong video na ito. At kung ikaw ay hindi ka pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil marami pa tayong pag-uusapan na makabuluhang bagay. Para na rin makatulong sa pag-improve pa ng ugali natin kahit papaano. Ngayon, kung feeling main character ang isang tao, attractive ba siyang tingnan para sa'yo? Pwes kung hindi, instead unattractive siyang tingnan, malalaman mo yung iba't ibang ugali na nakakapangit sa ibang tao once na click mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandyan yan. Yan yung mga ugali na nakakapangit sa isang tao.